Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang panaginip na naranasan ko kamakailan lang. Hindi ko alam kung simpleng panaginip lang ba ito o isang paglalakbay sa isang daigdig na hindi sa atin. Nangyari ito noong nakaraang linggo. Isa ito sa pinakamahabang tulog ko sa buong buhay ko. Mahigit sixteen na oras. Wala naman akong ininom o nilasingan. Bago ako matulog, nagbasa lang ako ng mga kwento mula sa Lumang Tipan. Lalo na ang bahagi kung saan pinatawag ni Haring Saul ang kaluluwa ni Propeta Samuel. Wala lang, trip lang, sabi ko sa sarili ko. Hindi ko alam na ang babasahing iyon ang magbubukas ng pinto patungo sa kakaibang karanasan. Habang natutulog ako, ramdam kong parang lumulutang ako. Payapa, malamig, madilim, ang perfect na tulog. Hanggang sa bigla akong nahulog. Parang mula sa mataas na lugar, pabagsak sa isang mababa, madilim na lambak. Ang paligid ay tila starry night, ngunit malabo ang liwanag. May manipis na hamog sa lupa at sa hangin ay may naririnig akong mga humihinig ng lullaby. Tahimik ngunit nakakatindig balahibo. Maya-maya, napadpad ako sa isang bahagi na puno ng usok at bigla na naman akong nalaglag, parang sa isang balon. Habang bumabagsak, violet ang kulay ng paligid, parang ulap na umiikot. At pagdating ko sa ilalim, isa pala itong sementeryo. Twilight ang ilaw, dim, mapusyaw, parang may asul na langit, ngunit gabi na. Habang naglalakad ako, napansin ko ang mga lapida. Lahat ng nakasulat ay mga pangalan lang, walang apelyido. At ang mga taon, hindi ko mawari. Mehem twenty-one thirty-four, Salome twenty-nine ten, Ventia twenty-five twenty-three, Arjuna three thousand nine, parang mga taon mula sa ibang mundo. Sa gitna ng katahimikan, lumitaw ang isang babaeng madre, mukhang taga-Europa. Puti ang balat, mahinahon ang mukha, itim ang buong kasuotan. Isa-isa niyang sinisindihan ang mga kandila sa bawat lapida. Nilapitan niya ako. Nagsalita siya, Espanyol. Pero sa utak ko, parang Tagalog ang dating na mga salita. Bakit ka nandito? Wala pang bagong hukay dito ah. Hindi ko alam ang isasagot ko. Hindi ko rin alam, sabi ko. Tapos napansin ko, hindi lahat ng kandila ay pare-pareho ng kulay. May asul, may pula, may puti. Tinanong ko siya, bakit iba-iba ang apoy ng mga kandila? Ngumiti lang siya, sabay sabi, makikita mo mamaya. Mangyayari na uli mamaya.
At doon, nagsimula ang kakaiba. Narinig namin ang tunog ng alpa, banayad, parang musika mula sa langit. Ang madilim na langit ay bumuka, at mula roon ay bumaba ang mga nilalang na puti, tila mga anghel, at pinulot nila ang mga kaluluwang bumabangon mula sa mga libingan. Ngunit may tunog ng kampana, mabigat, malungkot, parang panglibing, at ang mga kandilang pula ay naging itim. Mula sa mga nicho, may mga kaluluwang sumisigaw. "Wag muna, hindi ta oras ko. Ayaw ko pa." Pero parang wala silang laban. Parang hinihigop sila ng hangin papunta sa isang malaking hukay na may apoy. At habang papalapit sila, mas malakas ang iyak, mas matindi ang takot. Tinanong ko ang madre, saan sila dinadala? Ang sagot niya, mahinahon pero malamig. Sa dakong linisan. Tinanong ko rin, at yung mga hinahatak sa apoy? Tinitigan lang niya ako, walang salita. Sumunod ako sa kanya hanggang sa makarating kami sa isang napakalaking puno. Ang puno ay puno ng mga kalansay, nakabitin, nakadugtong sa mga sanga. Pero hindi sila patay. Parang buhay, gumagalaw ang mga buto. Tinanong ko siya, bakit sila nandyan? Ang sagot niya, sila'y mga tamad at duwag, mga taong winakasan ng sariling buhay, mga mahihina, sa kaunting hirap, sumuko. Kaya't dito sila isinabit hanggang sa araw ng kanilang pag-aani. Mga walang silbing dawad. Sinubukan kong ipagdasal sila, ngunit pinigilan ako ng madre. Wala nang silbi yan. Pinili na nila ang kapalaran nila. At biglang lumaganap ang makapal na hamog. Naglaho ang puno. Sa taas ng madilim na langit, may isang bituin, maliwanag, at sa ilalim nito ay isang balon na may berdeng liwanag. Sabi ng madre, "Ayan na, dalian mo, hindi mo pa oras. Pag nakulong ka rito, wala ka ng labasan." Lumapit ako sa balon, at bago pa ako makasagot, tinulak niya ako, at doon ako nagising. Pagmulat ko, alas kwatro na ng hapon na. Tinatampal na pala ako ni Mama, at habang gising ako, ramdam ko pa rin ang kuryente sa katawan ko. Hindi ko alam kung panaginip lang ba iyon, o kung nakasilip ako sa isang lugar na hindi dapat marating ng mga buhay.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.